Be, be, be.
Oh, nakakagulat ka naman.
Nabalita, ano ba yung nangyari sa kapitbahay natin?
Nabalitaan? Ah, bakit? Anong nangyari?
Ikaw naman, kahina mo naman. Kapitbahay natin, di mo alam, balita.
Ay, Diyos ko, hindi naman ako nalalabas.
Umuwi na.
Ay, umuwi na ba?
Yung asawa nung ano, yung nasa abroad.
Ganon?
Oo, yung nasa Saudi, yung walong taon bago siya umuwi. Di ba? Tagal, no?
Umuwi na pala, ano? Hindi ko man lang napansin.
Oo. Halos walong taon bago umuwi. Di ba?
Grabe, ang tagal.
Oo. Eh, ito sasabihin ko eh, kaninang umaga, kaya pala napakaingay, nag-aaway.
Talaga?
Oo. Eh,
Hindi ko yata narinig yun ah. Oh.
nahuli pala nung umuwi yung asawa.
Eh, paano mo naman nalaman?
Eh, na, nabalitaan ko kaninang umaga talaga. Saka narinig ko talaga, nag-aaway sila.
Yun.
Eh, pagkakabalita ko eh, nahuli daw.
Nako. Ikaw talaga pagka sa chismis eh, number one ka, alam na alam mo.
Nahuli na ano, yung kabit. Kabit.
Nako, eh, matindi yan.
Eh di, ang masama pa nga, kaya pala madalas kong nakikita yung tricycle doon.
Oh.
Di ba, ting umaga, tanghali, nandun. Kahit madaling araw, nandun yung tricycle.
Oo.
Eh, magka-tricycle pala yung kabit.
Nako, eh baka naman isinitsit mo pa na nakikita mo yung tricycle dyan eh.
Ay, hindi!
Sugurin tayo dito.
Hindi, nabalitaan ko lang yun sa kanto. Kasi nga, di ba, natambay ako doon, nakikibalita ako sa kanto.
Oo, basta huwag kang kikibo ah. Hayaan mo lang sila, oh.
Eh, hindi ah. Eh, kaya pala ang daming barangay taan din doon. Kaninang umagat nag-away, nagbabag. Eh, nahuli sa akto yung lalaki.
Nako.
Grabe, no? Halos walong taon sa abroad, umuwi. Tapos, niloko lang ng asawa.
Nako, hirap na. Nako, kung gagawin sa akin yun at hindi lang ganun aabutin mo, be, ha?
Kaya nga, be, buti na lang, hindi mo ako pinayagan nung umalis eh. Yung magdudubay ako, magdadrive ako doon, driver. Yung padadala na ako ng kaibigan ko ng direct visa, di ako pumayag.
Siyempre naman, be. Ako pa, ikaw pa.
Mahirap na doon.
Mawala ka lang sa paningin ko eh, ako'y naloloka na.
Eh, kaya nga ayoko umalis doon. Kasi,
Oh, de, lumabas din ang totoo. Mamimiss mo rin ako.
hindi, hindi sa ganun.
Oh.
Baka kumabit ka.
Mataragis ka.
<laughs> Baka may kabila.
<laughs> Eh, sige, pag umalis ka, oh, talagang makakabit ako. Ikaw din, hindi ka naalis.
Grabe no, walong taon sa abroad.
Oh.
Tapos eh, pag uwi ng lalaki, ganun lang yung aabutin.
Mahirap yan. Mahirap talaga sa buhay ngayon na magkakahiwalay yung pamilya.
Oo.
Hindi mo na alam ang babalikan mo.
Eto pa nga si Steve eh. Si Ma'am Pilo pala yung ano, yung kabit.
Puta guys, pinatulan yun.
O, si Ma'am Pilo.
Puta guys.
<laughs> Yung nagta-tricycle driver si Ma'am Pilo.
<laughs> Minsan nasa kaya ko dun eh, amoy putok.
Putang ina. Hanip na yan. Walong taon, kaya pala pagka lalabas ako ng umagang-umaga, bibili ako sa tindahan, nandun yung tricycle. Si Ma'am Pilo pala, puta.
Hayop na yun.
Nasakay ako minsan doon, Diyos ko. Yung amoy, nanununtok sa ilong.
Eh, di ba? Napagkatanda na nun.
Diyos ko, natagalan yun.
Oo.
O, ano pa, ano pa? Ano pang nalaman mo doon?
Siya nga pala, be. Galing ako ng barangay.
Oh.
Eh, nabalitaan ko. Magpapamigay daw ng patupad si Mayor.
Aba, yan ang pinakamaganda.
Oo.
Ganyan ang titingnan mo.
Sa mga, sa mga four piece, pamimigay.
Sasagap mo. Oh.
Kaya bukas pa lamang eh, pumunta ka na sa barangay at magpalista.
O, sige, sige. Eh, magkano kaya yung makukuha naman doon?
Ano, mga tiga apat na libo daw eh.
Aba, ay.
Sa kami pabigas.
<laughs> Mag-aalarm ako umagang-umaga.
Oo.
Hindi pa tumitila ako manok. Pupunta na.
Maaga kang pumunta doon para unang-una ka sa listahan.
Aba, oo naman.
Para hindi ka napipila.
Aba, oo naman. Hindi tayo magpapahuli sa mga ganyan.
Oo.
Oh.
Be, may ulam ka na bang niluto?
Oo, meron.
Ano ba yung pagkain natin dyan?
May adobo ako niluto ron.
Ay, tamang-tama, be. Nagugutom ako eh.
Nako, eh, eh na ba sinasabi ko? Uuwi ka lang dito, kakain. Tapos mamaya, aalis na naman.
Kakain muna ako, be, ah.
O sige.
Eh, at pagkayari ko kumain, eh, pupunta muna ako sa kanto ulit. Babalik ako. Baka makasagap ako doon.
Nako, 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 nako. Ayan, sa chismisa, napakagaling.
Eh, alam mo naman eh. Malakas pa tayo sa wifi eh.
O, talaga ka. Wifi na wifi.
Sige, kaka.
O sige, kakain ka na.
Kakain muna ako ah.
Kuya, ano mo na lang dito ng chismis.
Oo, sige, sige. Babalitaan na lang kita uli.
O sige, sige, sige.